Friend, kaya ito, travel naman tayo, adventure naman tayo mga friend. Hindi ko na alam mga friend kung nasaan na kami nito. Nasa tabing dagat na kami mga friend. Ay! Sarap ng view dito mga friend. Pero kami, hindi pa kami nakarating sa customer. Naliligaw pa kami. Layo na namin mga friend. Ano yung barko? Yung barko pang isa. Itong barko, alis na yung barko, di man lang kami pinapasakay. Planta nila, oh. Sige mga friend, mamaya ulit, hanapin muna namin yung customer. Hello mga friend, dito na kayo mga friend sa customer mga friend. Nahanap na rin namin sa katagalan ng paikot-ikot. Magti-troubleshoot kami dito. Two door na maliit lang. Nagre-recheck kayo mga friend kasi kunti lang ang lumabas na hangin. Baka may leak. Recheck kami. Branded to mga friend, Panasonic two door. Ayan. Ayan siya. Check muna kami kung nasaan na may tama. Okay, mamaya ulit. Balitaan namin kayo kung okay pa to. Tapos na tayo mga friend. Check na natin yung ating ginagawang Panasonic na two door na maliit. Check natin. Lagyan natin ng ayan na. Okay na. Oh, may nilagay na kami ng ano mga friend. Ayan na. Ayos na. Okay, palibot na. Palibot na siyang may ice. At ang ating nilagay ay Coke. Baba. Check natin ang baba. Ang baba naman ay okay na. Ayan. May mais na mga friend. Hindi natin mapapanis ang inyong ulam. Okay na. Okay. Mukha yung ref.